Kainsan, kaya po madalang ang upload natin. Nag-shoot po kami ng sa mangustin. Tapos po eh, panguhuli ng hito at dalag. Sa galyang naman po kami. <laughs> Ah, Toy, ano, kumusta Toy?
Ay, pinsan.
Hindi na kita napansin na eh. Ayos lang sa iyo, Toy.
Oo. Balita ko may bisita ka nga dyan ay.
Oo, si Ma'am Kara.
Si, oo, si Ma'am Kara.
Oo.
Ay napakagaling nun na talagang pupuntahan ko pinsan at siya ay isa sa pinakabatikan ay host ng ano po, uh, Eyewitness.
Oo. Oo. Ma at saka ano, pinasarap.
Oo, oh, yan napaka
Tawag ka ni Ma'am. Ay, briefing ka.
ayan, busy busy pa ano insan.
Otoy. Oo. Dito ka muna, Otoy.
Sige, marami na.
Kakain pa mamaya. Oo.
Oo, sige insan.
Yan, si Missus po na eh.
Si Ma'am Kara David.
Andun yung adobo, pinapakati ko pa.
Oo, oo. O, kakain mo tayo mamaya ito, bubudil pa kasama si na Ma'am.
Hmm, sige, sige. Oo.
Tapos ay yung pansit. Utoy, pakapit na.
Oo.
Ay, si Ma'am Kara po ay ano, isa sa pinaka-respetadong broadcaster
Eh, naku po.
Oo.
po ng G M A News.
Oo.
Ayan, uh, broadcast journalist ano.
Ate, dahan-dahan. Yung pantalon mo, itupi mo.
Abay, Utoy. Ako'y natutuwa. Siyempre tayo na kahit yung ating luok na luok ay napupuntahan, ano.
Kaya, kaya nga insan ay. Oh. At saka ano, kilala rin nga. Kaya sabi ko ba, napapanood lang natin sa mga...
Ay makakasama na natin sa vlog ngayon, ano.
Kaya nga, nakakatuwa naman ano.
Kaya nga. Ma'am.
Sugod na!
Oo. <laughs> Opo.
Ganyan? O dapat... Yeah! <laughs> Ready to eat na to.
Oh, yes.
Saka pala nung... Kailangan nyo talagang nandoon pa siya. Huwag nyo hayaang mahulog siya sa lupa kasi hahalo raw yung dagta. Tama, kuya?
Oh, eh, totoo po, ma'am. Kaya po, bago po siya mahinog na hinog, pinipitas na po agad, ma'am.
Pinipitas nyo na. Kasi mahihinog pa rin naman siya kahit na napitas na.
Opo, ma'am.
Kasi kapag nalaglag sa lupa,
Bawal daw ito dito. Baka i-post na ako daw.
Ay, ano po, nasa mana po ang lasa.
sasama daw yung lasa.
Opo. Hindi po talaga yan matitikman na yung masabaw po ba na kinain nyo kanina.
Ang dalag natin.
Kumbaga yung
Ah.
Ang dalag natin.
pinakang sabaw, nagiging parang dagta siya, sumasama siya sa...
Yeah. Uli.
sa...
So, mapait.
Oh, medyo mapait po, ma'am.
Meron nga ata, mamaya.
Ayon. Huwag hahayaang mahulog sa lupa ang mga mangosteen.
Opo, ma'am.
Ah. Ay, nalaglag!
Ayan. Pero ano po, ma'am, pag bago pa lang po naman, pwede pa po siyang kainin.
Okay, pwede pa.
<laughs> Pwede po.
Wag.
Ayan.
Okay, okay. Saan pa? Ito, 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 dito. Oh.
Ayan po, ma'am.
Ang galing naman, nahahaw, nakukuha na ng ganyan. So, itong mga nasa lupa na, wag na yan kasi mapait na yan, ano?
Opo, ma'am.
Ano ba? Hmm, ito, ito, ito.
Ito, ma'am.
Ito dyan.
Parang naubos na namin lahat ng mga mangosteen na nasa may mabababang lugar lamang. Pero ang problema, meron pang mga mangosteen na hinog na nandoon sa taas ng punong ito. Dapat gumaling ka. Okay. Tapos bumalik ka na lang sa akin. Okay.
So, mukhang nakuha na namin lahat ng mga mangosteen na nandito sa medyo mabababang lugar na kayang abutin ng panungkit. Ang problema, marami pang mga mangosteen na hinog na kailangan na rin nating i-harvest bago sila bumagsak sa lupa na nandun sa taas ng punong iyon. Ganyan? Or dapat mas naman yan? Ganyan?
Hmm.
Higpit dito? Ganyan?
Tapos sa uh, yan.
Sige po. Hiya! Yeah! <laughs> Buti na lang, nag-training ako ng rock climbing. <laughs> Okay! Gaano karami nakuha natin?
Ayan. Ito po ma'am, yung na-harvest mo po.
Ayun, oh! Oh. Ang dami natin na-harvest! Ayun! So, ito yung mga ready to eat na to.
Oh yes po ma'am.
Wow!
Yan po yung uh, matamis po.
Oo. Tsaka ang, ang ano niya, ang dagta niya dilaw, ano?
Opo.
Iba dun sa ano. Yan. Tingnan niyo, oh! Wow! Ang ganda! Sarap!
Mm-hmm.
Sarap pala ng mangosteen ng Quezon! Panalo! Pwede rin daw itong iluto.
Pwede po ma'am.
Diba? Yung sabi nila, pwede rin da- bukod sa papapakin mo ng ganito yung mangosteen, ang sabi nila, dito sa Quezon, pwede rin daw itong ihalo sa mga sabaw. Ano kaya ang lasa? Tingnan natin! Okay!
Sisipag po na taga D R R M. Salamat po sa inyo. Uh, nagluto po si, Ma si Missus po ng adobo para po sa ano, para po kay Ma'am Kara David po.
Ay, sorry, tatay. Ah. Tatay, dali mo dun yung pansit.
Tapos po ay pansit po, nagpabili po kami ng ano. Yan. Tapos papatikmin po natin sila ng sinukmani po.
Tapos na kami mag-shot ng pinasarap, pero pakak pa rin ang aking pilikmata. Thank you, Lucretia! Ang aking makeup artist. Tingnan mo, oh, oh. Pak cluster. Oh, di ba? At dahil tapos na kaming mag-shoot, lumusong na kami at lahat, nagbungkal ng kung ano-ano, eto na ang aming reward. Turon! Adobo! Biko! Ah? Sinukmani. Tingnan nyo naman itong pansit na ito. At ito na ang pinakamasarap sa lahat, hindi si Kuya ha. Ito! Pa!
Ensaladang pako. Ano ba yung asawa ni Kuya Anthony? Ayun. Kaya sabi ko, di ba, hindi masarap para sa akin, pero masarap para kay ate. <laughs> Ayoko ma-issue. <laughs> Ayan ang pinakamasarap na bahagi ng pagsushoot ng Pinasarap. Yung ma-experience mo ang hospitality sa probinsya. Maraming salamat sa mga taga-Tayabas. Three. Yeah.
Dito.
Oh, sir, salamat, salamat. Thank you. Ayan. Sa inyong lahat, ayan. Paalis na po si Ma'am Kara. Lahat, lahat po. Oh, sihatid ko rin sila. Sir, tara na po. Ayan, salamat po sa G M A seven. Natapos din po. Sir, salamat po. Sino sasakay dito? Nauna po si Ma'am Kara. Ah, sobrang bait po ni Ma'am. Napaka ano po. Napaka ano niya. Si Ma'am Kara David po ay ano. Kumbaga eh. Oo. Cowboy po siya si Ma'am Cowboy. Eh.
Dapat mauna ka.
Oo.
Boss!
Kayo ba sir sasakay sa akin?
Dito ka.
Oo. Totoy, tara na. Totoy. Oy. Sir, salamat po sa inyo ha. Sa uulitin po. Sa susunod, sa susunod, sir. Thank you, thank you. Sa lahat po ng staff.
Ay, sila daw ang mag-aano.
Sir, salamat po uli ha. Ingat ha.
Say message lang.
Oo, sige po. Salamat po. Ma'am, thank you po. Toy. Totoy. Oo, doon na. Oo. Grabe, natapos din. Natapos din. <laughs> Puro busy po lahat. Sir, kahit tatlo pa dito, tatlo. Ah, sige, sige. Tara, Toy. Okay lang kayo dito po.
Okay lang po.
Napadala ka na sa Kumani. Uh, Sinukmani, napadala ka.
Opo. So, andyan ka na lang.
Nasaan sinukmani mo?
Na din isa ba?
Ah, sige. Utoy dito.
Linaw.
Kayong dalawa na Utoy dito.
Ha?
Kayong dalawa na dito. Diyan si Utoy.
Hindi kaya, mahaba ari.
Hindi, ah, kasi.
Kaya yan.
Yumuko ka na lang. Dito ka sa akin, dali.
O yan. Binata pa yan, kuya.
Yun.
Ay, pati may asawa.
Kaya naman pala.
Wala na bang naiwan, Toy? Wala nang naiwan. Wala na.
Bye-bye po! Bombay!
<laughs>
Salamat po.
Salamat po, ma'am. Salamat ng marami po.
Thank you, Kuya Anthony.
Ay.
Salamat po.
And I've been dreaming on in my head like a